Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakatakataka at misteryosong pangyayari sa dagat. Ang mga kakaibang signal na natatanggap mula sa kalaliman ng karagatan. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Mga kakaibang signal mula sa dagat. May mga ulat tungkol sa mga hindi maipaliwanag na signal na natatanggap ng mga barko mula sa kalaliman ng dagat. Ang mga signal na ito ay kadalasang malalakas at irregular, na nagiging sanhi ng pagkalito at takot ng mga mandaragat at siyentipiko. Una ay ang blob. Isa sa pinakakilalang halimbawa ng kakaibang signal mula sa dagat ay ang tinatawag na blob. Noong nineteen ninety-seven, ang National Oceanic and Atmospheric Administration, NOAA, ay nakatanggap ng isang napakalakas na underwater sound na tinatawag nilang blob. Ang tunog na ito ay napakalakas at uh, natutukoy na nagmula sa isang malayong bahagi ng South Pacific Ocean. Maraming teorya ang lumalabas tungkol sa pinagmulan nito, mula sa napakalaking marine creature hanggang sa tunog ng yelo na nababasag mula sa mga iceberg. Hanggang ngayon, wala pang tiyak na paliwanag kung ano talaga ang sanhi ng blob. Ang upsweep. Ang isa pang kilalang underwater sound ay ang upsweep. Natukoy ito mula pa noong late nineteen ninety-one. At ito ay isang serye ng malalakas na tunog na may pagtaas ng frequency. Ang tunog ay nanggagaling mula sa isang hindi natutukoy na lokasyon ng Pacific Ocean. Ang mga eksperto ay naniniwala na maaaring ito ay sanhi ng volcanic activity o tectonic movements. Ngunit wala pang eksaktong paliwanag hanggang ngayon. Mga submarino at iba pang sasakyang pandagat. May mga nagsasabi na ang ilang kakaibang signal na natatanggap ng mga barko ay maaaring mula sa mga submarino. Ang mga submarino, lalo na ang mga military submarino, ay maaaring magpadala ng mga classified signal na hindi agad natutukoy ng mga komersyal na barko. Subalit, may mga signal na talagang hindi maipaliwanag at hindi rin umaakma sa anumang kilalang teknolohiya.
Mga signal mula sa hindi kilalang nilalang. May mga haka-haka rin na ang mga kakaibang signal ay mula sa mga nilalang na hindi pa natin kilala. Ang karagatan ay isang malawak at misteryosong lugar. At napakaraming bahagi nito ang hindi pa naabot ng mga tao. Ang posibilidad na may mga nilalang na naglalabas ng mga hindi maipaliwanag na tunog ay hindi rin maialis. Ang mga sound recordings na ito ay patuloy na pinag-aralan ng mga eksperto upang maunawain, maunawaan kung ano ang kanilang pinagmulan. Ang Julia. Noong nineteen ninety-nine, isa pang kakaibang underwater sound ang natukoy at tinatawag na Julia. Ang tunog na ito ay narinig na sa isang sa buong Equatorial Pacific Ocean. Ang teorya tungkol sa tunog na ito ay maaaring ito mula sa isang malalaking iceberg na sumasalpok sa seabed. Ngunit tulad ng bloop at upsweep, nanatiling misteryo pa rin ang tunay na pinagmulan nito. Mga pananaliksik at pag-aaral. Ang mga tunog mula sa kalaliman ng dagat ay patuloy na pinag-aralan ng mga eksperto. Ang mga underwater microphone at iba pang mga kagamitan ay ginagamit upang makuha ang mga tunog na ito at subukang ipaliwanag ang kanilang pinagmulan. Ang mga datos ng nakukuha mula sa mga signal na ito ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kalagayan ng ating karagatan at mga nilalang na naninirahan dito. Yan ang kwento tungkol sa mga kakaibang signal mula sa dagat. Ang mga tunog na ito ay nagpapakita ng misteryo at hindi pa natin ganap na maunawaan ng ang kalaliman ng ating mga karagatan. Sana'y na-enjoy ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli mga kaibigan, salamat po.